Hello po, mga mommies at daddies, Dr. Ato Basco po, your friendly pediatrician online. Question, nakakita na po ba kayo ng mga baby na merong kulay pula na tuldok dito sa kanilang noo? Bakit po nilalagyan? Para daw po malaman kung asado o bola-bola na siopaw. Biro lamang po. Pag-uusapan po natin ngayon ang tungkol sa mga bati. Bati, yun bang kapag ang iyong anak ay medyo cute, maganda, maputi, matangos ang ilong, kailangan daw po ay huwag mabati. Kasi pag nabati, ang nangyayari na kakasakit ang bata or tuluyan ang pag-iyak. Kaya po nilalagyan nila ng kulay pulang marka. Ang tingin ko lipstick po yun eh. Dito po sa noo para yun daw po ang unang mabati. May katotohanan po ba yan? Well, ito po ay part ng ating health illness belief system. Naniniwala tayo sa power ng pananalita, power of words at sa spirit na nanggagaling dito. Kung kaya't kapag ikaw daw ay nakabati ng isang baby, malamang yan ay iiyak o di naman kaya ay mauudlot ang kanyang paglaki, mauudlot ang kanyang kagandahan o yung positive na nakita sa kanya. Ang totoo po, ang mga bata ay meron pong familiarity. Familiarity sa boses na kanilang naririnig at sa mga bagay na kanilang nakikita. Kung kaya't kapag ikaw ay nagpakita sa bata at medyo kakaiba ang iyong itsura, meaning hindi ka nakangiti, nakasimangot ka, hindi pleasant ang iyong boses, medyo mataas at malakas, mapasigaw, no? Sila po ay nagugulat at nagkakaroon po sila ng trauma. Yan po ay nai-instill sa kanilang isip at panaginip. Kung kaya't pag-uwi ng bata sa bahay, napapanaginipan ka nila dahil may impact, negative nga lamang ang iyong pagdating. Kung kaya't sila ay naglalagay, ang mga magulang at matatanda, ng pananda para yun daw ang una mong mabati. Pero ang katotohanan po, nagugulat ang mga bata dahil meron na silang idea kung ano ang pleasant para sa kanila. Kaya ang tip natin, maging pleasant po pag may mga baby na nakapaligid sa inyo. Maging nakasmile ka agad at yung boses natin medyo kalmado at relax. Nang sa ganon, hindi ka source ng pagbati sa mga bata. Dr. Ato Basco po, your friendly pediatrician online. Ingat!